I'm a toxic Filipino. Tanghali na ako gigising. Kasi mayaman ako eh. Saka para makaiwas ako sa mga gawaing bahay. Siyempre, tanghali ka nagigising. Yan ang toxic na Pilipino eh, di ba? I'm a toxic Filipino. Ayan, di ba may mga basurahan, may tamang lagayan. Pero gagawin ko, sa gilid ko lang ilalagay yung basura. Di ba? Toxic na Pilipino yan eh. Tapos yung, o kaya, doon ilalagay sa hindi dapat ilagay. Yan ang dapat ang toxic na Pilipino. I'm a toxic Filipino. Madali lang makikisuyo pag makikisuyo ako. Tapos pag sila, hindi mo aanuin. Siyempre, kasi makikisuyo lang sila eh. Hindi mo aanuin. Dapat ikaw makikisuyo, di ba? Yan ang toxic na Pilipino. I'm a toxic Filipino. Pag may nakita akong parkingan tapos di kaya sa akin, iisog ko yung isa, bahala siya magsasan. Siyempre, para makapasok lang yung sa akin. Ganyan ang toxic na Pilipino. I'm a toxic na Pilipino. Punta tayo sa palengke, hanap tayo ng isda. Siyempre, pipindot-pindutin muna natin yan hanggang sa malasog yan. Tapos ang panado niyan, hindi pala natin bibilhin. Ganyan ang toxic na Pilipino, di ba? I'm a toxic Filipino. Ayan, kahit may mga presyo na, tatawaran pa rin natin yan. Siyempre, mga kuripo tayo mga Pilipino eh, di ba? Diyan tayo, toxic na Pilipino eh. I'm a toxic na Pilipino. Kaya punta tayo sa palengke, maghanap tayo kakilala para makatawad tayo, di ba? Ganun tayo eh. Siyempre, tipid tips, toxic na Pilipino. Yeah, I'm a toxic Filipino. Kahit matanda na ako, naglalaro pa rin ako dyan sa palaruan ng bata. Agawan po nga yung bata eh, di ba? Yan ang toxic na Pilipino. I'm a toxic Filipino. Hanap ako ng kanto na walang tao. Tapos doon ako iihi. Siyempre, toxic na Pilipino tayo eh. Kahit bawal, gagawin natin. Yan tayo, di ba? Makulit tayo eh. Toxic na Pilipino. I'm a toxic Filipino. Magpapagupit tayo ng Daniel Padilla. Pero mukha naman natin, ang Long Mia. Di ba? Kaya ang toxic na Pilipino. Eh, I'm a toxic na Pilipino. Pag may nakita ka nakasampay, tapos nahulog, tapos maganda ang signature siya, kukunin mo na siya, hindi mo siya babalik. Kasi nga, toxic na Pilipino ka eh, di ba? Ganon. I'm a toxic na Pilipino. Magpipinar ka kahit hindi niyo bahay, siyempre magugulo ka lang, lalo sa gabi. Para pindot lang. Tapos pag nakainom ka pa, yun may gagawin mo, di ba? Yan ang toxic na Pilipino. Para pindot na lang ka na sa kadlahin.